Have you ever noticed how silence can be more powerful than words? Parang minsan, mas matindi pa ang impact ng pagtahimik kaysa sa kahit anong paliwanag o drama. Lalo na sa panahon ng breakup, di ba? Ang instinct ng marami sa atin, habulin, magpaliwanag, o kaya naman maglabas ng sama ng loob. Pero teka, what if I told you na minsan, mas epektibo pa ang tahimik na pagkawala kaysa sa kahit anong reaksyon? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang cold strategy of silence, isang stoic na paraan ng pag-move on. Hindi ito revenge o pagpapakita ng bitterness. It's about reclaiming your power by refusing to give someone the satisfaction of seeing you break down. Bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung saang lugar ka nanood. Masaya akong makita kung gaano kalawak ang abot ng ating komunidad at huwag kalimutan mag-subscribe para sa ganitong klase ng content. So tara, simulan na natin. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng emosyon. Sa halip, ito ay pagpapakita ng kontrol at disiplina. Kumbaga, kung sa laban, ang tahimik na pag-alis ay parang biglaang suntok, hindi nila inaasahan at mas malakas ang tama. Kung sanay silang laging may reaksyon o habol mula sa'yo, ang biglang pagtahimik mo ay parang panggulat. Ang tunay na dahilan kung bakit masakit ang katahimikan ay dahil nag-iiwan ito ng espasyo para mag-isip. At alam mo naman, kapag mag-isa at tahimik ang isang tao, nagsisimula ang pagsusuri sa sarili. Doon magsisimula ang tanong sa isip niya, "Teka, bakit biglang nawala? Bakit hindi na naghabol? Ako ba ang may mali?" Isa sa pinakamahirap gawin ay ang umalis ng walang paliwanag. Parang ang hirap iwanan ng isang tao nang hindi mo nasasabi lahat ng nararamdaman mo. Pero isipin mo rin, ano bang mas makapangyarihan? Ang maglabas ng emosyon at magmukhang mahina o ang manahimik at ipakitang hindi ka natitinag? Pag pinili mo ang pangalawa, hindi mo lang pinapakita ang lakas mo sa iba, kundi sinasanay mo rin ang sarili mong maging matatag sa kabila ng sakit. Kahit na sa loob mo, parang gusto mong sumigaw, ang pagpili ng katahimikan ay pagpapatibay sa sarili. Kapag tahimik ka na at mukhang naka-move on, magugulat ka na lang. Bigla kang ite-text, o kaya naman magpo-post siya sa social media ng mga pa-cryptic na quotes. Classic move ng taong gustong malaman kung naapektuhan ka pa rin. Pero huwag patulan. Bakit? Kasi kapag nag-react ka, pinapakita mong kontrolado ka pa rin niya. Ang hindi pagpansin sa mga test na yan ay pagpapakita ng pagiging stoic na hindi ka madaling matinag at hindi mo hinahayaan ang emosyon mong magpatalo sa sitwasyon. Kaya kahit gaano kasakit o gaano ka-curious, piliin mong huwag magpakita ng kahit anong reaksyon. May mga magsasabi, "Eh paano kung galit talaga ako o nasasaktan? Magpapanggap na lang." Hindi ganon.
Ang Stoicism ay hindi pagtanggi sa nararamdaman kundi ang pagkontrol dito. Ang hindi pagpapakita ng reaksyon ay hindi nangangahulugang manhid ka. Sa halip, ito ay pagpapakita na ikaw ang may hawak ng emosyon mo at hindi ang emosyon mo ang humahawak sa'yo. Kapag kasi pinakita mong galit o malungkot ka, binibigyan mo siya ng assurance na may epekto pa rin siya sa'yo. Pero kung tahimik kang umalis, para siyang magtataka at magdududa. Hindi niya alam kung galit ka, masaya ka, o totally wala na talaga siyang halaga sa'yo. At sa totoo lang, doon pa lang sa pagdududa niya, panalo ka na. Siyempre, hindi madali. Hindi mo rin naman pwedeng i-off lang basta ang emosyon mo. Pero sa bawat araw na kaya mong manahimik, isa kang hakbang palapit sa pagiging malaya sa sakit. At sa oras na makuha mo ang ganitong disiplina, hindi lang siya ang maguguluhan, ikaw mismo ang magugulat sa sariling lakas mo. Kapag natutunan mong manahimik sa gitna ng sakit, dun mo mararamdaman ang tunay na empowerment. Instead na mag-focus sa pagkawala niya, i-channel mo ang energy sa sarili mo. Ano ba ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin, pero nakatali ka sa relasyon? Ano ang mga hobbies na napabayaan mo? Oras na para buuin ang sarili mo nang hindi umaasa sa validation ng iba. Ang tunay na laban sa buhay ay hindi yung pinakamaraming salita o pinakamatinding sigaw. Ang tunay na laban ay kung paano mo mapapanatiling kalmado ang isip at puso mo kahit pa pakiramdam mo ay gumuho na ang mundo. Kaya sa susunod na makaramdam ka ng urge na mag-text, magpaliwanag, o maglabas ng sama ng loob, huminga ka ng malalim. Tanungin ang sarili, mas makakabuti ba ito sa akin? O nagbibigay lang ako ng kapangyarihan sa taong pilit kong kinakalimutan? Huwag sayangin ang katahimikan mo. Gamitin ito bilang sandata at paraan ng pagpapalaya sa sarili. Sa bandang huli, ang hindi pag-react ay hindi kawalan ng damdamin. Ito ang pinakamataas na anyo ng pagmamalasakit sa sarili. Kung iisipin mo, ang katahimikan ay hindi lang basta pagtitiis o pagpipigil. Ito ay isang sining ng pag-usbong, ng pagbabago. Kasi habang tahimik ka, nagkakaroon ka ng oras para sa sarili mo. Para sa iba, mukhang nawawala ka lang sa eksena, pero sa totoo lang, pinipili mong i-prioritize ang sarili mo. Maraming beses na kasi tayong natututo na kapag mahal mo ang isang tao, kailangan mong habulin o magmakaawa para lang hindi siya mawala. Pero alam mo ba, ang totoong pagmamahal ay hindi ganon. Kung ang isang tao ay umalis, hayaan mo siyang umalis. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong pinili ng mawala. Kapag pinili mong manahimik, ipinapakita mo na kaya mong mabuhay kahit wala siya. At sa bawat araw na kaya mong magpatuloy ng hindi nag-aalala kung ano ang ginagawa niya, doon mas lumalakas ang loob mo.
Napapalitan ng takot ng pagtanggap ang kawalang kasiguraduhan ng pagkakaroon ng tiwala sa sarili. Ang pagpili ng katahimikan ay hindi para saktan siya o para ipakita kung gaano ka katatag. Hindi ito pa show off. Ang katahimikan ay para sa iyo, para ipaalala sa sarili mo na ang halaga mo ay hindi nakadepende sa presensya niya. Sa totoo lang, nakakatakot ang tumahimik kasi para bang nawawala ka sa eksena. Pero sa katahimikan, makikita mo kung sino ang totoo, kung sino ang pipilit na abutin ka kahit pa hindi ka nagpapakita. At kung wala man, iyon ang sagot na kailangan mo. Mas mabuting walang nagpapanggap na nagmamalasakit kaysa may isang taong nandyan lang para pakiramdaman kung durog ka pa rin. Alam mo ba kung bakit hindi nila kayang tiisin ang katahimikan mo? Kasi sanay sila na palaging naririnig ang tinig mo, na palaging andyan ka para magpaliwanag, magmakaawa o magpakumbaba. Ngayon na tahimik ka, nawawala ang sense of control nila. At sa kabila ng akala nilang matatag sila, doon nila mararamdaman ang epekto ng pagkawala mo. Imagine mo na lang, araw-araw silang nagche-check sa phone nila, umaasang may message ka. O kaya naman, chine-check ang social media mo para makakita ng signs na naapektuhan ka. Pero wala, tahimik. At doon nagsisimula ang pangungulila. Kung palaging nandyan ka, paano nila mararamdaman ang pagkawala mo? Minsan, kailangan mong magpahinga sa eksena para maramdaman nilang may mali. Kung palagi kang available, para kang background noise, palaging naririnig pero hindi napapansin. Pero kapag bigla kang nawala, doon mararamdaman ang katahimikan na para bang bumagsak ang mundo nila. Minsan ang pinakamagandang gawin ay hindi gumawa ng kahit ano. Kasi ang katahimikan ay hindi kahinaan kundi lakas. Ito ang paraan mo para sabihin, alam ko ang halaga ko at hindi ko kailangang magmakaawa para lang ipaglaban mo ako. Habang tahimik ka, gamitin mo ang oras na to para mag-grow. Magbasa ng libro, magtrabaho sa mga pangarap mo, mag-explore ng mga bagong hobby. Kasi ang pinakaimportante sa lahat ay ang ipakita na ang pagkawala niya ay hindi kawalan para sa'yo. Alam mo, may mga pagkakataon talaga na habang abala kang ayusin ang sarili mo, mas mapapansin niya na hindi ka na pala apektado. At sa mga sandaling iyon, doon magsisimula ang pagsisisi niya. Kasi habang nagpapakatatag ka, siya naman ang magsisimulang magtanong sa sarili niya kung bakit ka biglang naging ganito katatag at kung ano ang nangyari sa taong palaging nandyan noon. Ang katahimikan mo ay isang uri ng protesta, hindi sa kanya kundi sa dating ikaw na palaging nakadepende sa atensyon niya. Ngayon, ikaw na ang may kontrol. At kahit na bumalik man siya o hindi, alam mong mas malakas ka na kaysa dati. Huwag mong hayaang sirain ng nakaraan ang bagong ikaw.
Kapag pinili mong tumahimik at mag-move on, para mo na ring sinabing, deserve ko ang kapayapaan at respeto, at kung hindi mo maibigay yon, ako mismo ang magbibigay sa sarili ko. Hindi kailangan ng palaging sigaw para marinig. Minsan, ang pinakamalakas na mensahe ay iyong hindi mo sinasabi. Ang pagkilos mo, ang katahimikan mo, ang pagbabago mo, lahat yan ay nagpapakita na hindi na siya ang sentro ng mundo mo. At sa bandang huli, kung talagang para sa'yo siya, babalik siya nang hindi mo kailangang pilitin. Pero kung hindi, okay lang. Kasi sa katahimikan mo, natutunan mong mahalin at respetuhin ang sarili mo nang higit pa sa kahit anong relasyon. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi sa ingay kundi sa katahimikan. At sa katahimikan mo, dun nila mararamdaman kung gaano kalaki ang nawala sa kanila. Ngayon, isipin mo na lang, paano kung bumalik siya? Paano kung sa wakas ma-realize niya na ikaw pala ang hinahanap niya? Marami ang nagkakamali sa puntong ito. Sa sobrang tuwa na bumalik siya, agad-agad nilang tinatanggap. Pero teka lang, dito papasok ang pinakamahalagang parte ng proseso, ang pagtimbang. Kapag bumalik siya, hindi ibig sabihin ay tama ng agad-agad kang magpatawad at bumalik sa dati. Bakit siya bumalik? Dahil ba totoo siyang nagsisisi? O dahil lang napagod siya sa kawalan ng atensyon? Ang pinakamalaking pagkakamali ay ang magpanggap na walang nangyari. Tandaan mo, hindi porket bumalik siya ay mawawala na ang sakit o ang mga sugat na iniwan niya. Bago mo siya tanggapin muli sa buhay mo, itanong mo muna sa sarili mo, mas pinili mo bang lumakas dahil sa pagkawala niya? O naghihintay ka lang talaga na bumalik siya? Kung sakaling magdesisyon kang bigyan siya ng isa pang pagkakataon, siguraduhin mong hindi ka na babalik sa dating ikaw. Kung dati ay sobrang dependent ka sa kanya, na lahat ng galaw mo ay nakaangkla sa kanya, ngayon, ipakita mo na iba na ang estado mo. Ipaalam mo na hindi na siya ang sentro ng mundo mo. Hindi dahil gusto mong saktan siya, kundi dahil natutunan mo na mas mahalaga ang pagmamahal sa sarili kaysa sa pagmamalimos ng atensyon. Kung sakaling magmakaawa siyang bumalik, huwag mo agad ipakita na sabik ka. Panatilihin mo ang lakas ng katahimikan mo. Mag-usap kayo ng mahinahon, ipakita mo na kaya mong makipag-usap ng walang galit o poot. Kasi ang tunay na lakas ay hindi sa pagsigaw, kundi sa kakayahang manatiling kalmado sa kabila ng lahat. Kapag nakita niyang kalmado ka, mas lalo siyang maiilang. Kasi sanay siya na may drama o emosyon, pero ngayon, kakaibang katahimikan ang nakikita niya, parang bago ka na sa paningin niya. Kung pipiliin mong magpatuloy ng walang balikan, ipagmalaki mo ang desisyong iyon. Kasi minsan, ang pinakamagandang closure ay hindi ang pagbabalikan kundi ang tuluyang pagpapalaya sa sarili.
Masakit? Oo. Pero sa bawat araw na natutunan mong tumayo ng mag-isa, doon mo mas mararamdaman ang halaga ng sarili mo. Maraming beses na natututo tayo sa paraan ng pagbitaw kaysa sa pagkapit. Sa katahimikan mo, natutunan mong maging buo kahit pa siya na mismo ang bumitaw. At sa paglayo niya, doon mo nahanap ang sarili mo na matagal nang nawawala. Alam mo kung ano ang tunay na tagumpay. Hindi yung bumalik siya para lang patunayan na mahal ka pa rin niya. Ang tunay na tagumpay ay yung kaya mong mabuhay ng masaya, buo at kontento kahit wala na siya. Kasi sa dulo, ang punto ng katahimikan ay hindi para saktan siya, kundi para buuin ang sarili mo. Kapag dumating ang araw na makita mo siya ulit, hindi na sa kanya iikot ang mundo mo. Hindi na rin siya ang batayan ng saya mo. Makikita niya sa mga mata mo na wala na yung dating pangungulila at kalungkutan, at doon niya mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Minsan, natatakot tayong magbago kasi iniisip natin na baka wala nang bumalik o wala nang magmamahal sa bagong ikaw. Pero hindi ganoon ang dapat isipin. Ang pagbabago ay hindi para sa kanila, kundi para sa iyo. Para mas maging matatag ka, mas kilalanin ang sarili mo, at mas piliin ang kaligayahan na hindi nakadepende sa ibang tao. Ang katahimikan mo ay simbolo ng kakayahan mong magpatawad sa sarili at magpatuloy ng hindi naghahanap ng pagpapatibay sa iba. Kapag natutunan mong mahalin ang katahimikan, doon mo rin matututunang mahalin ang sarili mo ng walang kondisyon. Kapag hindi ka humabol, parang ipinapaabot mo ang mensahe na hindi ko kailangan ng paliwanag mo para magpatuloy sa buhay ko. At kahit na bumalik man siya o hindi, ikaw pa rin ang panalo kasi natutunan mong pumili ng sarili mo sa gitna ng lahat ng sakit at pang-iiwan. Sa bandang huli, ang pinakamalaking leksyon dito ay hindi ang pagbabalikan, kundi ang pagkakaroon ng lakas na magpatuloy kahit hindi na kayo. Ang katahimikan ay hindi kawalang pakialam. Ito ay pagkilala sa sarili at pagtanggap na minsan, ang pinakamahusay na sagot sa sakit ay ang hindi na makipagtalo. Manindigan ka sa desisyon mong magpatuloy. Hindi dahil masama ka o wala kang pakialam, kundi dahil mahal mo ang sarili mo ng sapat para hindi magmakaawa sa taong piniling umalis. Sa katahimikan mo, doon magsisimula ang tunay na paglaya. Hindi natin maiiwasan yung point na mararamdaman mo rin ang pagkamiss sa kanya, lalo na kapag tahimik ang gabi at mag-isa ka lang. Yung mga alaala, mga tawanan, mga plano, lahat yan biglang babalik sa isip mo. At sa puntong yan, parang gusto mo na ring i-message siya at kamustahin. Pero teka lang, ito ang tanong.
Ano ba ang tunay na dahilan kung bakit mo siya namimiss? Dahil ba talagang gusto mo siyang bumalik sa buhay mo? O dahil lang natatakot kang mag-isa? Alam kong mahirap. Alam kong may mga gabing gusto mo na lang i-dial yung number niya at magpakumbaba. Pero sa mga oras na yan, tandaan mo kung gaano kahalaga ang mga prinsipyo at dignidad mo. Hindi dahil sa nagpapaka-pride ka, kundi dahil natutunan mong huwag nang habulin ang mga taong piniling iwan ka. Tandaan mo rin yung mga pangako mo sa sarili mo nung una kang nasaktan na hindi ka na babalik sa dating cycle ng sakit at panghihina. Kaya kung may urge kang i-contact siya, huminga ng malalim at mag-focus sa dahilan kung bakit ka nagsimulang mag-move on. Minsan kasi, namimiss natin hindi yung tao kundi yung pakiramdam na meron tayong kasama. Kaya, bago mo isipin na gusto mo siyang bumalik, suriin mo kung talaga bang siya ang hinahanap mo o yung kasiguraduhan lang na hindi ka nag-iisa. Kailangan mong maging matapat sa sarili mo. Sa totoo lang, ang pangungulila ay normal. Pero hindi ito laging nangangahulugang dapat kayong magbalikan. Minsan, namimiss lang natin ang dating tayo, yung masaya at buo, at hindi naman talaga siya. Sa proseso ng pag-move on, huwag mo ring kalimutan ang isa sa pinakamahalagang hakbang, ang pagpapatawad sa sarili. Patawarin mo ang sarili mo sa mga pagkakataong nagmakaawa ka, sa mga gabing umiyak ka dahil sa kanya, at sa mga panahong iniisip mo na hindi ka sapat. Hindi mo kailangang parusahan ang sarili mo sa pagmamahal na ibinigay mo. Hindi ka mahina dahil nagmahal ka ng totoo. Ang tunay na kahinaan ay ang patuloy na pagbabalik sa taong paulit-ulit kang sinaktan. Isipin mo ang bawat araw na lumipas nang hindi mo siya kinontak. Yun ang patunay na kaya mo palang magpatuloy kahit wala siya. Yun ang ebidensya na may lakas ka sa loob mo na hindi mo dati napapansin. Kapag natutunan mong mahalin ang pagiging mag-isa, doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Hindi mo na kailangan ng kasiguraduhan mula sa ibang tao. Mas pinipili mo na ang sariling kapayapaan kaysa sa relasyon na puro pasakit. Kung dumating man yung araw na mag-cross ulit ang landas ninyo, tandaan mong hindi mo kailangan ipakita na nasaktan ka o naapektuhan. Hindi mo rin kailangang magpanggap na masaya kung hindi pa naman talaga. Basta't ipakita mo na buo ka na ulit, na hindi na ikaw yung dating nangangailangan ng atensyon at pagmamahal niya para maramdaman na mahalaga ka. At sa dulo ng lahat ng ito, ikaw ang panalo. Hindi dahil nakaganti ka o nakitang nagsisi siya, kundi dahil natutunan mong mahalin at respetuhin ang sarili mo. Natutunan mong yakapin ang katahimikan at gamitin ito bilang sandata para buuin ulit ang sarili mo. Hindi lahat ng away kailangang ipanalo. Minsan, ang pinakamagandang sagot sa gulo ay ang katahimikan, ang kakayahang hindi maghabol, at ang pagpili sa sarili.
Sa ganitong paraan, napatunayan mo na ang tunay na lakas ay hindi sa pagpapakita ng galit, kundi sa pagpapanatili ng dignidad sa kabila ng sakit. Kahit anong mangyari, tuloy lang sa paglakad. Ang mundo ay hindi hihinto para hintayin kang maghilom. Kaya't piliin mong magpatuloy, kahit mabigat, kahit masakit. Kasi sa bawat hakbang palayo sa kanya, palapit ka naman sa mas buo at mas matatag na ikaw. At kapag sa bandang huli ay kaya mo nang ngumiti ng walang panghihinayang, doon mo mararamdaman na naging worth it lahat ng sakit at katahimikan. Doon mo masasabi na hindi man siya bumalik, bumalik naman ang pinakamahalagang tao sa buhay mo, ang sarili mo. Ang katahimikan mo ang magsasalita para sa iyo. Hayaan mong ang pagkawala mo ang magparamdam sa kanya kung ano ang tunay na pagkawala.